Ito guys, sa mga nagtatanong nga pala sa ating comment section, kung magkano daw pala yung ating magiging uh, down payment or magiging monthly payment kung mag-avail tayo ng REALME eleven Pro Series. Ito guys, para dito kay REALME eleven Pro five G, unahin na natin. Ito guys is nineteen thousand nine hundred ninety-nine. So yun guys, ang pwede nating i-down payment dito is six thousand. So ito guys, pakita na natin. So nineteen thousand nine hundred ninety-nine. I-less po natin yung down payment na six thousand. Guys, ito bali ang computation na ipapakita ko sa inyo ay naka-promo. So hindi po siya standard loan. So ito yung tinatawag natin na zero promo nila. Pero syempre dito sa promo na to, kasama po dito yung processing fee and insurance. So yun guys, umpisahan na natin. Ito guys, magiging thirteen thousand nine hundred ninety-nine ang magiging loanable amount pag nag-down po tayo ng six thousand. Ito, ito po yung magiging monthly natin. So guys, dito, yun nga lang, uh, wala tayong computation ng mga twelve months, fifteen months, and eighteen months para dito sa ating ano, ah, REALME eleven Pro Series five G, uh, sa five G, dito sa eleven Pro. Yan kasi, uh, yun nga, ito lang ang nakita nating uh, impormasyon, yung info na nakuha natin ay nine months only. Ito guys, ang computation natin para sa nine months. two one twenty-four. So yan po yung ating magiging nine months times nine months. So naging nineteen thousand nine, uh, one hundred sixteen. Ipa-plus po natin ang six thousand na down. So naging twenty-five thousand one hundred sixteen po yan. So ile-less po natin yung original price na nineteen thousand nine hundred ninety-nine. So ito po yung na-add po sa atin for nine months. five thousand one hundred So kung i-divide po natin ito sa nine months, so ayan, five hundred sixty-eight po yung na-add po sa atin. Sa monthly po natin binabayaran yan. Yan po yung na-add on. Ah, yun naman guys, ito mas maganda to, itong good news. Kasi dito sa nine months, ah, dito sa Realme eleven Pro, ito lang po yung computation na pwede ko ipakita sa inyo. Pero kung may mga promo po doon sa inyong mga apps guys, pa-check na lang po doon sa ating mga application ng Home Credit kasi may, may, may mga offer po yan eh. Pwedeng may offer po sa inyo yan ng low down payment. Pwedeng mga five hundred lang yan. Pero yun nga, wala tayong computation ng ganon. Ah, pag nag-avail na lang po kayo sa mga store, check nyo po yung app at merong mga low down payment po yan sa mga, mga dati na po mga kumukuha. At ito naman guys ang computation natin para sa eleven Pro Plus five G. So price natin dito is twenty-four thousand nine hundred ninety-nine. eleven Pro Plus five G po yan. So ililess natin ang down dito na seven thousand five hundred. So ito po yung ating down payment, seven thousand five hundred. So loanable amount po ninyo is seventeen thousand four hundred ninety-nine. Okay, monthly po natin guys, ito, meron tayong computation ito ng twelve months, fifteen months, and eighteen months. So yun, may tatlo tayong pagpipilian. Para sa twelve months guys, ito, twenty thousand, ah, two thousand twenty-eight. Ita times natin to sa twelve months. So naging twenty-four thousand three hundred thirty-six. Ipa-plus natin yung down na seven thousand five hundred. So naging thirty-one thousand eight hundred thirty-six. I-less po natin ang original price, twenty-four thousand nine hundred ninety-nine. six thousand eight hundred thirty-seven po ang na-add po sa inyo sa twelve months. So kung i-divide natin to sa twelve, so five hundred sixty-nine point seven five lang po yung na-add po sa inyo. Yan, sa pag mag-avail kayo ng twelve months. Guys, ito yung naka-promo ha, hindi ito standard. So mas mataas po kung i-standard nyo po talaga yan. So ito naman guys ang ating fifteen months. Kung fifteen months naman po natin ito babayaran, one thousand six hundred sixty-six. Ito times po natin sa fifteen months. So naging twenty-four thousand nine hundred ninety. Ipa-plus po natin yung seven thousand five hundred na down payment. Naging thirty-two thousand four hundred ninety. Yan, ilaless po natin ang twenty-four thousand nine hundred ninety na original price. seven four ninety-one po. So guys, yung seven four ninety-one, i-divide naman natin to sa fifteen months. four hundred ninety-nine pesos lang po yung na-add po sa inyo. Yan, sa monthly for fifteen months. At kung gusto naman natin ng eighteen months, guys, ito ang computation natin. At ito yung magiging monthly po ninyo for eighteen months. one thousand four hundred twenty-five times natin sa eighteen months.
twenty-five thousand six hundred fifty. Ipa-plus po natin ang ori-, ah, down payment na seven thousand five hundred. So, naging thirty-three thousand one hundred fifty. So, i-less natin ang original price na twenty-four thousand nine hundred ninety-nine. Yan. eight thousand one hundred fifty-one po ang na-add po sa atin sa eighteen months. So, i-divide naman natin ito sa eighteen months. So, four hundred fifty-two po ang na-add po sa inyo monthly kapag nag-avail po kayo ng Realme eleven Pro Plus five G na five hundred twelve gig po ang internal memory. So, yan guys ang ating update sa mga nagtatanong kung i-home credit daw nila. Yan. So, yun nga pala guys, uh, ulitin natin kasi pag sa mga ganito, depende po yan sa promo. Ngayong September, uh, ano po yan, ah, September twenty twenty-three ang promo po na binigay ko sa inyo. Add po natin at lagi po natin itatanong kung ito ba ay naka-promo ng zero sa hindi. Kasi kung standard, mataas po yan. Doon na po kayo mag-, mag-focus sa zero nila. So ayan guys ang ating update kung mag-avail tayo ng Realme eleven Pro Series five G. So ito po yung mga colors na pwede natin pagpilian. Beige.